Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating panalangin ngayong araw. Ang ating panalangin ngayong araw ay iniaalay natin para sa ating mga anak, ang mga biyaya ng Diyos na nagbibigay sa atin ng kaligayahan, inspirasyon, at pag-asa. Tayo'y magkaisa sa pagdarasal upang hingin ang gabay, proteksyon, at patnubay ng Diyos para sa kanilang paglaki at pag-unlad. O mahal na Diyos, kami po ay lumalapit sa inyo ng may pusong may pasasalamat at pagmamahal para sa aming mga anak. Salamat po sa inyong walang hanggang biyaya na ipinagkaloob sa amin sa pamamagitan ng aming mga anak. Hinihiling po namin ang inyong patnubay at proteksyon para sa kanila sa bawat araw ng kanilang buhay. Panginoon, sa bawat hakbang na kanilang tatahakin, sana'y bigyan ninyo sila ng karunungan at tamang pag-unawa. Sana'y patnubayan ninyo sila sa kanilang pag-aaral at mga gawain, at sana'y magkaroon sila ng inspirasyon upang magsikap at matupad ang kanilang mga pangarap. Patnubayan ninyo po sila upang manatiling tapat sa kanilang pananampalataya at lumaki ng may mabuting asal. Sa kanilang paglaki at pag-unlad, naway palaging maramdaman ng aming mga anak ang aming pagmamahal at suporta. Bigyan ninyo po kami ng lakas at karunungan bilang mga magulang upang magampanan namin ang aming tungkulin ng may pagmamahal at pangunawa. Tulungan ninyo po kami na maging mabuting halimbawa sa kanila at gabayan sila sa tamang landas na nais ninyong tahakin nila. Sa kanilang mga kaibigan at mga tao na kanilang makakasalamuha, ipinapanalangin namin ang inyong proteksyon. Sana'y makatagpo sila ng mabubuting kaibigan na magiging gabay at inspirasyon sa kanila sa paggawa ng tama at mabuti. Ipagkaloob ninyo po sa kanila ang tamang mga tao na magpapalakas ng kanilang loob at maghahatid sa kanila ng kaligayahan at pagmamahal.
Sa kanilang mga pangarap at adhikain, Panginoon, hinihiling namin ang inyong gabay at biyaya. Sana'y matulungan ninyo sila na magpatuloy sa pagtupad ng kanilang mga hangarin sa buhay at bigyan ninyo sila ng lakas upang malampasan ang anumang balakid na kanilang haharapin. Ipagkaloob ninyo po sa kanila ang pag-asa at tapang na magpatuloy sa kabila ng mga pagsubok. O Diyos, sa bawat sandali ng aming buhay, kami po ay humihingi ng inyong patnubay at proteksyon para sa aming mga anak. Sana'y ang inyong pagmamahal at biyaya ang magbigay sa kanila ng kalakasan at kapayapaan sa kanilang mga kaluluwa. Sa inyong mga kamay, kami po ay nagtitiwala at nagpapasalamat. Maraming salamat po, Panginoon, sa inyong kabutihan at awa. Sana'y patuloy kaming maglingkod at magpasalamat sa inyo sa bawat araw ng aming buhay, lalo na sa aming mga anak. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin para sa mga anak. Sana'y patuloy tayong gabayan at pagpalain ng Diyos sa bawat araw ng kanilang paglaki at pag-unlad. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.